Morning mga katornilyo. So, meron akong in-order sa TikTok. Dumating na mga katornilyo to. So titignan ko mga katornilyo kung ano. Nga, buksan mo. Buksan mo. Mga katornilyo, yung ano, papabuksan ko sa tropa ko. In-order ko sa TikTok. Ayun, buksan mo. Kaya mga katornilyo, sa TikTok ko yan in-order. Buksan mo, buksan mo. Ayan. Ito yung kanyang wire, charger. Ayan. Ito mga katornilyo, ang in-order ko.
Ayos ah.
Pang-vlog to mga katornilyo, pang-vlog. Ito.
Ilaw pa.
Stabilizer.
Ay, lalagyan.
Bar. So, dito nilalagay yung cellphone dito. Stabilizer. So, ito naman yung kanyang stand niya. Pinatayo yan mga katornilyo, pinatayo. Kaya ganyan yung mga katornilyo. Ayan. So, ganyan yung mga katornilyo, ganito. Oh, yan, oh, nakakatayo siya. Yan. Pwede rin yan ganyan mga katornilyo, selfie-selfie, mga ganon. Okay na mga katornilyo, dumating na. So, maraming salamat sa TikTok. Yan. At meron na akong pang-vlog.